Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali po.
Gabi.
Hapon.
O Luzon, Visayas, Mindanao, Taiwan, kung ano man, Saudi Arabia, Ricky Rivera po.
Visayas, Mindanao, Taiwan. <laughs> Sila, nadamay na. Dodi Lacupa.
O hindi na ho kami patulpik-tulpik dito ha.
Lako na po.
Eh ito po, ang topic ko namin ngayon ay tungkol sa mga kabalbalan na pinagsasabi nitong Presidential Communications Office po ng Office of the President ng ating Republika ng Pilipinas. At ano po yan? Eh, dalawa ho yung issue. Una, una, nag, nag, nagimbal sila dahil uh, ito pong ratings ng ating kagalang-galang na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior eh bumulusok. Okay? Bumulusok po. In fact, may internal na survey dyan nagsasabi na fourteen percent. No? Ito pong uh, uh, commission survey yon na fourteen percent po ang trust at approval ratings ng ating kagalang-galang na Pangulo. At nagtaka sila dahil yung ating Vice Presidente, inaasahan din ng mas bubulusok, eh medyo umakyat ng ten porsyento, ten, ten percentage points.
Umakyat.
At meron din mga, at ito ay binalidate ng ibang mga surveys. Eh ano ang kabalbalan ng ginawa nitong ating press undersecretary at ang spokesperson, official spokesperson, pasintabi na kaibigang Attorney Claire Castro. Anong sabi ni Claire Castro? Eh, ang sabi ho ni Claire Castro, eh, itong mga surveys na ito, eh hindi naman ho daw reflective of the general sentiment of the Filipino.
O, pero yung mga ibang surveys, pinapaniniwalaan nila. Wala silang sinasabing gano'n.
Oo, ngayon, oo, pero wala siyang komento dun sa isang survey na nagsasabi na walo o siyam dun sa mga kandidato ng alyansa, ha, ay nasa ay mananalo daw itong uh, twenty twenty-five midterm elections.
Kandidato nila ay nasa loob.
So, kapag ka negative, hindi dapat paniwalaan.
Pero pag uh, positive,
Pag positive, eh, kailangan suportahan. Parang ganun, Attorney Claire. Eh, Attorney Claire, eh kayo po ay abogado at kayo po ay nagtapos pa naman sa Universidad ng Santo Tomas. Eh wag, at policy din yata yan, ang alam ko.
mm-hmm.
Eh wag mo sabihin di ho kayo dumaan sa quantitative ano, class, no? Na kung saan ay kasama doon ang statistics. Eh alam niyo naman ho, mas mataas na numero ng respondent, mas malaki ang posibilidad na ito po ay refleksyon ng totoong sentimento ng isang lipunan.
O, kasi mas marami nga, Attorney Claire, di po ba alam niyo naman yun, mas maraming respondents ngayon ang kinuha. Umabot nga na mahigit dalawang libo, di ba Richard?
Oo.
two thousand four hundred ba yun?
Oo. At ang ano po niyan, eh, mga error, o margin of error is plus one, plus two lang ho eh.
Two.
So, ibig sabihin niyan, talagang Kasi kung sasabihin nyo na hindi ko paniniwalaan yung mga survey, eh ano nang mangyayari sa atin? Paano natin i-measure yung performance ng Pangulo? Eh wag ho nating, we, we don't cast aspersion dito sa mga surveys na yan. In fact, dapat yan, ituring nyo as tulong. Tulong para sa inyo, para yun ang maging basis ninyo para i-change kung ano man yung communication strategy ninyo. Hindi yung i-cast aspersion nyo, yung mensahero. Yung mensahero po dyan, yung mga survey firms. No? So,
Saka may, meron ding question, di ba, sa Attorney Claire? Ang dami nga yung mga respondents eh.
mm,
Kung saan lang ba galing yan? Ano ba pinag-aralan yan? May kakayanan ba yan?
oh, eh, ito, kaya, kaya nga ho random.
Ano ba sa tinatanong? Ano ba mga rehiyon yan? Di ba parang ano?
Kaya nga, kaya nga sinasabi ho nung survey firms, random sampling. Eh, ano ba ang random sampling? Eh, siguro naman, attorney, hindi ko na namin paniniwanag sa inyo, nakakahiya naman. No? Nakakahiya kung papaliwanag pa namin kung ano ibig sabihin ng random sampling. Eh, basta yung respondent na yan, eh, Pilipino, dito nakatira, nakapagsasalita, nakakaintindi kung ano yung kini-question sa kanya, eh, karapat-dapat to na respondent yon. Diba? At talagang pinipili yan randomly. Kasi mas mas questionable ho yan kung hindi random. Kasi pwedeng gawin ng ano nung, nung survey taker eh kumuha nung alam niya na pro Duterte at pro Marcos.
Kumuha.
Oh, eh di ba ho mas kaano ho yan? Ang lesson ho dyan simple, at Attorney Claire eh. No, unang-una, hindi ho kasalanan ng mga tao yan kung negatibo ang perception sa Pangulo. Bakit? Dahil natatan... Una, ito pang parang issue pala, Dodi. Kasi sinisisi nila sa fake news daw na kumakalat ito pong mababang rating ng ating Pangulo. Excuse me po, P C O. Ah, hindi po sa mga fake news yan nanggagaling. Alam niyo kung saan? Ha? Sa experience, sa karanasan ng karaniwang ordinaryong Pilipino. At hindi po yan, eh, kasi parang sinasabi nila,
Hindi, at saka alam na, alam natin yung mga tanong sa kanila, yung talaga ang tinatanong noon pa.
oh, hindi pati, pati,
Ukol sa their economic and financial social conditions po.
oh, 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 hindi pati, hindi, wag, wag masyado niyo namang uh, pinupuri itong mga troll army ng Duterte, kung gano'n.
Yun po. Binibigyan mo sila ng credit. For what?
O, parang sinabi mo na napakagaling ng mga troll ng Duterte na kaya nilang pabagsakin yung uh, popularity rating sa ating Pangulo.
For what? Dahil lamang sa dahil lamang sa fake news? Oh, yeah.
Eh, precisely, di ba?
Kasi fake news, yan sila nagsasabi ngayon ng fake news eh, di ba?
Oo, parang glorify mo ngayon, Undersecretary, ano ka ba naman?
Di ba?
Para ka nag-give up sa enemy. Di ba?
Parang nag-ano ka, okay, ano kami. Eh, hindi ho fake news. At di rin naman ho kasalanan din ng P C O kung bakit ganyan ang performance at trust rating ng Pangulo. So, Mister President at Undersecretary Claire Castro, no? Saan ho ba nanggagaling itong negative na rating ng ating Pangulo? Okay, nanggagaling ho yan doon sa karanasan ng mga mamamayan, no, sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At hindi po tama na sabihin natin na sa fake news ho yan, dahil, dahil sa fake news, you know, bumababa yung trust and ano naman, ay, yung mga fake news na nanggagaling ngayon sa pro Duterte, eh, mga trolls, ano bang fake news yan? Ang fake news yan, eh, bangag ka. Eh, ano naman kinalaman sa trust and ratings yun? Wala, di ba? So, uh, kaya ho ganyan mababa, dahil yung mga mamamayan ninyo, ta kami, nakakaranas ho talaga kami ng katotohanan, inhustisya sa serbisyo publiko. At ano-ano yan, sa amin no kasi sa, ano namin, may tinatawag kaming points of touch o points of sale nga pala, di ba? Sabi ng gano'n. So ano, pagka gobyerno, anong point of sale niya, no? Yung point of touch, no? Ito po yung mga public services, no?
Mm.
Pagkukuha kami ng passport, kukuha ng permit, kukuha ng sedula,
Passport. Business ng permit. Set per business permit.
o kukuha ng ano, no?
Ng cedula.
So, yan po ay transaction namin sa gobyerno eh. Maaaring marami, milyon-milyon na po yung nabibiktima siguro ng una. Baka yung serbisyo publiko natin eh sumobra ang hirap ngayon at sumobra ang korupsyon. Kasi nung panahon ni Duterte, mabilis yan eh. fifteen minutes, thirty minutes, di ba? Baka ngayon isang oras, dalawang oras, da-, sampung araw, kung ano man.
In fairness naman sa L T O Marikina, fifteen minutes pa rin.
Ah, fifteen minutes pa rin.
Uh, sa L T O Marikina.
Hmm.
I wish that I could say the same thing for all the branches of L T O.
Oh, hindi po yan minamanipula ng inyong mga political enemies. Kayo ho ang may gawa niyan. Ah, ano pang ginawa ninyo? Eh, sinabi ho namin dito matagal na. Kontrolin niyo yung inflation. Eh, alam niyo naman ho paano kontrolin yung inflation eh. Di po ba? Eh, kung halimbawa si Secretary ng Agriculture ninyo na ewan ko, parte ng parte yata, eh, paghuhulihin niya yung pitong malalaking rice cartel na yan, huwag mo sabihin hindi bababa yung ano. Kilala niya yan eh, dahil mga Filipino-Chinese yan. Yung pito na rice cartel. Oh, ito pa isa. Yung nagkocontrol ng beef, mga beef supply natin. Ngayon, Filipino-Chinese din. Kilala niya yan. Oh, eh bakit din yung man lang ano yan? Kung ako yan, ako. Kung ako lang nandyan, ang tagal nang wala yan, sa totoo. Oh, tapos yung mga middleman, kung bakit mataas ang presyo ng gulay, bigas, kasi dumadaan sa middleman yan eh.
Ngayon, kung kung ako sa iyo, Department of Agriculture Secretary, eh, gawan mo naman yung ano mo, tumulong ka naman sa Department of Trade and Industry para mapababa yung presyo ng mga produktong kinakain namin at yung mga produkto na yan.
Bakit ko nga? Bakit gano'n, Richard? Di ba noon pa yung issue yun, may mga middleman, may mga broker?
Ayaw nila kasi kumikita yung mga kaibigan niyan.
Bakit may...
Yang, yang, yung nandyan sa administrasyon. Ang laki na ng kita ng mga yan. Sa totoo.
Kaya tuloy-tuloy lang, namamayagpag lang yung mga broker, mga middleman, mga agent, mga contractor.
Kaya pinapabayaan nila. Dahil ang akala nila, hmm, ang akala kasi nila, no, mananahimik ang sambayanan.
Naku po.
Ang akala, ah,
Kung maku kung makukuha lang sa impormasyon na epektibo.
hindi, akala kasi nila makokontrol nila media eh. Tapos ngayon pa, ito pa ang danger eh. Parang na pinapalabas nila ngayon, na kapag ka nag-ano ka sa gobyerno, hahabulin ka ng N B I. Di ba yung N B I nagkaso-kaso sa mga vlogger?
Oh, nagkahiring sa Senado.
Okay yan, okay yan, uh, Madam Undersecretary Castro, okay ho yan kung talagang purveyors of fake news yan. Eh kung paano kami, nagsinasabi namin totoo, ibig sabihin, tatargetin nyo rin kami. Ha? Ganun ba yon?
O, lalabasin tayo na purveyors of fake news, purveyors of disinformation.
Oh. Oo. Di ba? Eh, kami sinasabi lang ho namin kung ano yung nandun sa survey, kung ano yung nakikita namin at naranasan namin bilang ordinaryong Pilipino. Eh, ka- in fact, kami ho eh, nung unang-una pa lang, suportado naman natin ang mga palisiya ng gobyerno. Pero kapag may mali, hindi ho namin dapat iwaksi at hindi pansinin dito. Kasi pag mali, mali. Pag tama, tama. Di ba? O, hindi ko pinopromote si Senator Ping Lacson yan, ha, pati Senator Greg. Pero ganun ang paniniwala nila. Kaya dapat boto niyo yan, Senator Greg Honasan. Anyway,
Pag sinasabi na pag mali, mali, pag tama, tama, tama.
pag mali, mali. Eh talaga sa totoo lang mali, isipin mo, isisisi mo yung pagbaksak ng rating sa fake news, pati dun sa survey firm.
Survey.
Ano ka ba naman?
Ngayon ako nakarinig nga po ng uh, resulta ng survey na fake news eh. <laughs> Ngayon ako nakarinig ng ganyan eh.
So anong measure ngayon? Ang, me- ang measure ba ng pamahalaan ay lahat ng dapat praise ratings?
Ano ba yan?
Praise rating? Ha? Yun lang ba ang papansin nyo? Praise rating? Hindi. Dapat pinapansin nyo mas lalo pa nga yung negative rating.
Yung mga nega. Opportunity po yun eh.
Opportunity yan. Hindi yan crisis.
Para ma
It's an opportunity for you to recalibrate. Kasi ma- malamang sa hindi, maling-mali kayo.
your communication messages. To recalibrate and reformat your communication strategic messages, di ba? Ganun lang yun.
Correct. Ano ba ang gustong malaman ng, pama- ng mga mamamayan sa kanilang pamahalaan? Ang,
Baka naman, baka naman, uh, Usec Claire, baka naman ang talagang uh, pinapatunayan mo ay uh, mahirap talagang salungatin ang Pangulo. Di ba? Parang, are you really out to please the President uh, in your job by by citing false information?
hindi, hindi dapat sila maging ass licker dyan.
Dapat hindi ganun, ka, uh, Usec Claire, di ba? Dapat hindi ganun.
Oo, kasi kaya ka ipinunta dyan, hindi para maging ass licker. Ikaw ay para, ano, mag-report ng tunay na kalagayan ng bansang Pilipinas. Nandiyan ka.
Hindi para sa Pangulo, kundi sa tunay na kalagayan ng Pilipinas. Ngayon, yung tunay na kalagayan ng Pilipinas, bagamat mahirap, eh pwede mong sabihin niya sa mga tao in a way that they will accept it and they will support it. Doon nagkukulang. Kasi ang, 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 ang laban ng komunikasyon, eh, hindi yan labanan para <laughs> uh, aliglain mo yung kabila. Hindi. Ang, ang totoong mas epektibong komunikasyon, eh ikaw ang nagdidikta kung ano ang mag, dapat maging imahe at persepsyon ng mga tao sa pamahalaan. So dapat ganun eh, no? Kaibigan natin yan si Usec, magaling naman yan si, si Usec at magaling naman yan Secretary Jay Ruiz.
Yusek pala, sorry po, hindi Asek. Yusek po, Yusek.
Ang kaso nga lang ho, eh, pa, eh ano bang pinagkagag... <laughs> Bakit? Di ba, nakaka-offend, no, sa ibang maraming mga tao. At lastly, no, uh, i-note ko lang, eh, medyo nagpapahiwatig kayo na gusto nyong manakot. No? Manakot.
Ganun ba?
Eh, parang ganun eh. Uh, ano natin yun sa susunod na episode.
Parang ganun.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang, maraming salamat po.